Yun. Sila yun.
May naamoy ako. Na
Ay, kumusta kayo, pamangkin? Ano nangyari sa inyo?
naamoy ko.
Ba?
Ginoo, eto nabulag.
Eh, ano?
Eh, Mads, nasaan na yung pinto?
Dito, dito. Sundan mo lang yung ano ko. Sundan mo lang yung amoy ko. Ayan. Diretsuin mo lang yan. Oy!
Putang ina, hagdanan na pala yun.
Bulag. Bulag nga. Wala ko. Biro lang na nabulag eh. Bulag talaga eh.
Nasaan na yung hakbang?
Hawakan mo. Dito, akbang ka, akbang. Dalawa. Dalawang hakbang. Sige.
Tapak, tapak.
Yan. Yan. Diretso. Diretso sa may ano. Diretso ka pa. Sige. Mga 3 metro sa iyo. Ayan. Sige, pasok ka sa loob.
'Yan.
Eh, alam ko naman eh, kabisado mo kasulok-sulukan ng inyong bayan at ng mga ibang bayan. May tiwala ko sa kakayahan mo, pamangkin.
Hindi ako
Eh, ano bang nangyari sa iyo?
sanay ng ganito.
Hindi ka sanay ng ganyan. Baka may paraan pa yan at baka magamot pa yan kahit isa man lang sa iyong mga mata. Ano bang...
Ano nga ho eh. Wala naman ginawa yung mga doktor eh. Nilagyan lang ng bandahe.
Pero may posibilidad na makakita ka pa muli. Mga ilang buwan yan siguro.
Hindi ko alam. Palagay kasi doon sa... Sabi kasi ni Doc Andy. <clears throat> Ano daw, tinanggalan daw ako ng mga itim na lobo ng dalawang mata. So, muntik na nila akong isunod sa kuya.
Pinapakawalang mga puso naman yung mga itim na lobo na yan. Eh, sino ba nakakita sa'yo nung kinuha ka? Ito ba'y sinalasay mo na sa mga sibil to? Ito, nalaman ba nila itong nangyari sa'yo?
Magkasama ang itim na pantera at ang itim na lobo.
Tera.
Pinakausap pa sa akin yung isang pinuno yata yun ng itim na pantera.
Pantera. O ay anong mga sinabi sa'yo? Aba, masyadong ano, marahas ang ginagawa ng mga itim na lobo, sumama pa ang itim na pantera. Talagang may gusto silang patunayan sa bayan. Ito na ata yung sinasabi nilang sila magiging kinatatakutan dito sa bayan o lagim ang kanilang sinisigaw noon. Nagkatotoo na pala. Eh, matanong ko, saan yung mga kaibigan sila Ikang? Sila Clara? Si Victoria?
Namahinga na. Nako! Namahinga na.
Eh, gusto nilang palabasin na sila ngayon ang bida at ang mali ay ang taong nagdudusa ngayon sa mga kagagawan ng mga itim na lobo. Eh, mga loko-loko pa rin ang pag-iisip ng mga yun eh. Eh, kung di sana nila ginawa yun sa kuya mo, di sana lahat ng tao na nandyan sa bayan, eh ngayon halos lahat na lang aaway na sa kanila dahil nga sa ginawa sa kuya mo eh. Tapos ngayon parang sila pa yung magbibida-bidahan. Dapat hindi nila ginawa yung bagay na yun. Pinag-isipan na muna nila bago nila pinatay yung kapatid mo. Kung gusto nila maging bida pala sa bayan. Wala namang, di naman ang pagkakaalam ko kay Senyor, hindi naman ano yun sa mga ano. Ayaw din niya ang bandido. Ito ba'y mula nang nawalan ka ng paningin eh, nakita mo ba si Gobernador, si Jess Laurel? O
Hindi ko siya nakita ng buong araw.
itong buong araw, di niya nabalitaan ang nangyari sa iyo? Wala siyang nabalitaan na kahit ano.
Hindi. Nagtataka nga ako eh dahil nabanggit yung mga napag-usapan ng pulong.
Ang alin?
Kami lang naman yun nandun. Yung tungkol sa mga itim na lobo na nilagyan ko ng presyo ang ulo ng kanilang pinuno.
Ah, saglit, saglit, saglit. Ibig mong sabihin, iilan lang kayo nung nag-uusap-usap kayo doon sa pagpataw ng salapi sa mga ulo ng itim na lobo. Ilan yung, kayo ba'y nagbubulungan? Ilan kayo?
Kami lang talaga, yun ang mga nabanggit ko kanina, si
Pwede mo bang banggitin ulit yung mga taong...
Gobernador
Sige.
Jesse, yan, si Lorenzo Civil,
Si Al. Tama.
Dong si Gobernador.
Tapos nalaman ng mga itim na lobo o yung usapin na yun. Tama ba?
Tama.
Ibig sabihin, talagang may kakaiba sa galawan ng gobernador na yan. Kung gano'n.
Oo.
Sino yun?
Ito yung Domeng?
Eh, siya.
Tama ba?
Tome.
Oho, oho.
Para maganda to.
Eh, yun na lang daw eh.
Ito, gobernador ata to, oh.
<laughs>
Ito.
Hindi ito mga kasapi, hindi ito yung sadya natin. Magano tayo dun sa taong hinanap natin,
Tablet.
Hindi, pero tanungin natin siya.
ha?
Ang pangalan ninyo mga kaibigan?
Tanungin mo, pero wag niyo
Ano ba yan?
Nakita niyo ba si Jess Laurel?
lang.
Hindi ho.
Just, hindi ho eh.
Talaga?
Oo, nagsasabi ho kayong totoo.
Ah, hindi ho. Eh, tinuturuan ko itong ano, na kung paano mamuhay din eh.
O sige, ganito.
Kung may takot ka sa buhay mo, lumayo ka na.
Lahat ng mga tinanong namin sa inyo ay kalimutan niyo muna, ha?
Pumunta ka sa ibang bayan. Sige, tumakbo ka na.
Ah, ah,
Kasi pag ito ay may nakaalam, babalikan namin.
ah, malinaw ha.
May sibil yata na dumating ng
Malinaw ha.
Hindi daw nila nakita si Jess Laurel dito.
Saan tayo? Kasapi.
Hindi daw nila nakita?
Hindi ho, hindi ho eh.
Hindi daw.
Hindi ho.
Tinuturuan ko rin kasi bagong ano rin, mamamayan eh. Tinuturuan ko mamuhay.
Sige. Gobernador, eh, pasensya sa nangyari. Eh, may
Oo, walang problema.
Pasensya na ha.
Wala akong problema, kayo mag-iingat.
Sige. Sige ho.
Sige ho.
Para
Siya. Eh, Bernok, huwag kang ano, itaas mo lang kamay mo.
Pumasok muna kayo sa bahay mga kapatid.
Ito yung mukha.
Oho.
Pumasok muna kayo sa inyo bahay.
Pasensya na ho, ah.
Ah,
Pasensya na.
Oho.
maaari ba sa estable na lang ako kami pumunta?
Sige, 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 sige.
Tana.
Pumasok muna kayo doon.
Eh, tara kayo, Bernok. Kaya sumunod ka muna sa akin.
Sino ito? Pangalan mo kaibigan?
Kenji ho.
Sumunod ka doon sa mga kasama mo.
Saan ho?
Gusto niyo puntahan sa rancho nila?
Saan ba yung rancho nila?
Sa Moonstone Fund.
Sige, mauna kayo. Susunod. Handa kayo ha. Pwede tayong barilin sa lahat ng ano. Ito may mga tao. Baba, baba.
Ay, ay, halika rito. Halika rito.
Kukuha ng ko ng armas to. Tinatanggal kita ng armas. Maaaring makasakit sa amin. Punyal tsaka tali.
Napakaganda ng tugtugan niya dito ah. Meron dito. Linis kayo. Sige, sige. Eh, ngayon, pasensya. Eh, may lilinisin lang kami ha.
Primo.
Tanggalin natin lahat to.
Ng kahit anong malalakit sa amin. At ng kwitis, tatanggalan kita. Maski ikaw binibini, tatanggalan kita ha.
Aray ko po! Buntis po ako! Dandahan po!
Hindi.
Doon sa ano, buntis po. Dahan-dahan.
Hindi. Ito itong babae.
Tatalian ko ang doble, triple, ha?
Tanggalin yung anong yan. Bakit may ano dito? Ano ba ito?
Tahimik, tahimik.
Tanggal niyo kung sino naglagay.
Sino naglagay na ito?
Kawaan yung aking anak sa akin.
Tahimik. Binibini, halika dito sa harap. Halika dito sa harap, binibini.
Saan pa ako pupunta?
Halika, halika.
Binibini.
Eh, sumunod ka doon, sumunod ka doon sa kasama.
Mga kasapi, tahimik muna.
Halika rito. <laughs> Dito, dumito ka lang, umupo ka lang dito. Umupo ka lang dito.
Sige po, sige po.
Yung binibini, ano, nakataas kamay, halika dito, halika dito.
Ilayo nyo dyan.
Ito po, buntis po itong nasa harapan ko. Ito po.
Patanggal yung tugtog.
Ano muna?
Ayan po yung nakasombrero.
Ang maganda yung ano dito eh. Binibini, itong may ano, halika dito, yung
Ito po. Patanggal po to, patanggal po siya. Buntis po kasi yan eh.
Ikaw ba'y nagdadalang tao?
Po, manganganak na talaga ako.
Binibini, halika dito,
Ay, sige, sige, hindi kita tatalian ha.
Ilang buwan na to.
Ito, nakataas kamay.
Sige po.
Dumito ka lang, dito mo ka lang. Tumayo ka lang dyan kami tabi.
Sige po, sige po.
Binibini, sa nakataas.
<laughs> May nahanap lang kaming tao.
May tatanong ako sa iyo.
Eh, sino po ba hinahanap?
Anong pangalan mo, Binibini?
Anong pangalan mo?
Hindi na makakapagtawag.
Gracia.
Alam mo na kaibigan.
Sino tong taong ito? Itong nakatayo?
<laughs> Ano ba siya?
Sige.
Isa-isa inyo.
Gracia. Sino to?
Ako, si Jess Laurel.
Hindi kita tinatanong. Jess Laurel. Tali niyo to si Jess Laurel. Sige na. Jess Laurel.
<laughs> Pakidala!
Tama ba, Binibini?
Pakidala!
Si Jess Laurel ba to, Binibini?
Magdala kayo ng isa.
Ayan.
Dala kayo ng isang babae. Magdala kayo ng isang babae.
Ito pa, Binibini. Itong nakataling lalaki, anong pangalan nito? Ito. At itong nakatali dito.
Ay, patingin po ng mukha.
Itong puting buhok. Ito puting buhok. Anong pangalan nito?
Magdala kayo ng babae. Sumama ka sa akin, Binibini. Ikaw.
Eh, si Boy.
Sumama ka sa akin.
Dali niyo rin yan.
Sumakay ka.
Sige, Pag-alis namin dito.
Sumakay ka sa akin.
Ayan, sasakay na po. Saglit lang po.
May lilinisin lang din kami, ha?
Ako makaano.
Isakay mo to, kasapi.
Po, hindi po ako makasakay.
<laughs> Hindi ka pa makasakay. <laughs> Kaibigan ay friend. Isama mo yung babae, hindi makasakay sa aking kabayo. <laughs> Ayan, sumakay ka dyan.
Hayaan mo na yan.
Nakakuha na ba kayo?
Tik-tik, saan ka tik-tik?
Andito ako, andito ako.
Tik-tik. Yan.
Pagpasensya. <laughs>
Huwag na tayo magtagal dito.
Alis na tayo rito.
Tara na.
Alis na rito.
Tara na mga kasapi.
Mauna na kayo.
<laughs>
Kung saan pupunta?
Ah, tara, diretso.
Tara na, kaibigan. <laughs>